Uh, actually, yung manok na panabong, nadatnan ko na sa around the families. Yung serious breeding ko, I started two thousand nine. Sabi ko sa kanila, anong edad ng mga manok dito sa farm? Sabi nila, sir, meron tayong mga two-year-old. Uh, so, two months before the World Slasher, October. Nung time na yon, uh, I don't expect na aabot kami sa, sa grand finals, no? Magandang araw po mga Ka-Feathered Warriors Philippines. Welcome po kayo dito sa E S Matrix Gamefowl Farm. During this uh, college time, medyo huminto ko sa manok. I nag-concentrate ako sa studies. And then, uh, when I get work, na-hired ako ng multinational company. Uh, I often uh, traveled to U S for training. And then sa break time ko, uh, I have my time to visit some breeders in U S. That's the time na ano, na naengganyo ulit ako magmanok. Uh, ang basehan ko kasi noon, uh, nung panahon kasi na yan, kukunti ang nag-i-import ng manok. So, pag uh, nagkakwentuhan kami sa bahay with my uncle, my father, uh, naisip ko na yung manok sa probinsya namin, hanggang doon lang yung ano, yung mga characteristic na manok na nakikita namin. So, I decided na mag-import na that time para infuse lang doon sa mga local breed sa probinsya namin. And then, nung na-propagate ko yung gan-, ng ganon, sumali ko sa Stagan na. Kasi that time may mga nag-start na mga association for the Stagan. That's the time na ano na nagsubok din ako na lumaban sa stags. Uh, actually that time, ang gusto ko lang mag-breed. But then, naisip ko kasi na kailangan masubukan sa pit yung mga i-breed ko. Kasi like, uh, as I mentioned na ang manok, half of the blood na ginagawa ko is imported na. So, nung time na yan, um, kailangan ko subukan sila sa stags. Nagpabanding ako sa local associations ng stagan doon sa Cagayan. Uh, ako mismo ang gumagawa sa pointing that time. So, I'm work in Manila, and then pag, uh, during the stag season, uh, ita-drive ko pa yon. Hindi ako magpe-plane. Ganun ako ka-inspired sa pagmamanok noon. So, learning process ang ginawa ko. Uh, nag-adjust ako ng gusto about the cock. Uh, sinubukan ko yung stags going to cock na conditioning, and then cock ibibigay ko sa stags, which is ano yung proper na pag, pag ano, pag, uh, analyze ng mga laban ko. At the same time, I don't believe kasi nung ano no, ng luck. So, ang sa akin, ang process ko, I, I learned to my mistakes. And then, uh, Kunting adjustment ako. Adjust ang adjust, and then uh, learning process talaga nandun sa stagan. Yung, to be honest, no, one of the big event ng Sabong is sa North sa amin. Kasi nandyan sila Patrick Antonio, uh, Chavit Singson, uh, and the group from Chinese, sila Alex T. Tapos nandyan sila mga D Brothers, sila Cesar D, nandyan sila Magno Lim. Yung mga big event fights na held sa Tuguegarao that time. So ako, nanonood ako, nakikita ko yung mga idols natin sa Sabong na mga big boys that time. So, hinangaan ko sila, nagiging inspiration ko kasi if they can do that, someday, I can do it also. Kasi ang kailangan dyan, disiplina lang sa, ano, sa sugal. Ang kailangan dyan, focus dun sa mga pedigree na minemaintain mo, ibinibreed mo. Uh, mas gusto ko kasi yung ano eh, yung as I mentioned, mas gusto ko yung mag-breed compare sa maglaban dapat. Kailang, kailangan talaga subukan. So, ang, ang ginagawa ko, breed ko, nilalaban ko. Hindi ako nag-commercial that time. Ang, until now, hindi ako nag-commercial na manok. So, ibinibreed ko lang yung pwede ko ilaban. Sobrang inspired ako, no? Kasi before the expo, uh, nakabenta ko ng manok. Yung mga nag-advances ng mga manok. Pinakita sa video yung manok, nagtiwala naman sila sa akin. Pinayaran nila na hindi naman nila nahipo yung manok. So, kung ano yung decision ng buyer that time, binigay ko naman sa kanila. And ang pinakamasaya sa lahat doon, yung quiet happy ako dahil nagustuhan lahat nila yung pinadala at sinip namin manok sa kanila. Yung nakarating naman sa first time ko na mag, ano, attend ng Game Fowl uh, Show Expo, uh, natuwa naman ako sa kanila dahil tinangkilik nila yung bloodline na kung ano yung mga nilaban ko sa World Slasher. Yun lang yung na, na-share ko sa kanila at that time. Yung mga ano, yung mga bloodlines na mataas, high, medyo mataas ang percentage for winning, yun yung inuulit ko at yun ang pinaparami ko. Ito yung ano, magkakaiba tayo sa mga ibang breeders. Breeders kasi na karamihan sa kanila, gusto nila yung gwapo na magaling. Sa akin kasi, uh, ang inisip ko na lang yung mga magagaling na kahit hindi ko inuna yung physical na ano, appearance ng manok. But then yung deadliest blood that uh, I know is yan, yung Kelso, Dan Gray, and I have also the White Hackles blood. And also, nagdagdag na rin ako ng mga, of course, like gray, whites, and some domes from, uh, uh, imported from other breeders in U S. Uh, itong manok na to, Uh, sila yung, sa dami siguro na na-breed ko sa kanila noon, nung time na yan, sila yung laging nilalaban natin kasi sila yung magagaling sa spar, sila yung magagaling during conditioning. So parang sila yung kampante ako na babalik sila sa farm pag ilalaban ko. Ito po yung J B Kelso, John Bishop Kelso, which is, uh, ano to, uh, very ano sila, uh, sharp, intelligence in fighting. Uh, meron talaga silang style na sa kanila ko lang nakikita at hindi ko pa sila nasubukan na i-mate into other uh, blood like sweaters. Uh, I met them with white hackle. I crossed them with uh, some uh, Marion and uh, Maclean hats. Yun lang po yung ginawa ko sa kanila. Uh, I don't meet, uh, mate to other bloodline. Ito pa yung minamaintain ko. And during this uh, late World Slasher, meron akong nilaban na apat na pure John Bishop Kelso na walang sugat po, unscratched. After the fight, after the derby, hindi mo naman pwede sisihin ang bawat isa. Learning from the mistakes, no? Ang ginawa ko. Ang masamang mangyari niyan sa amin is yung kahit anong gawin namin adjustment, darating yun talaga eh, na hindi ka pupuntos. Alam mo naman yan, boss, Pasay boys tayo. Naranasan natin dyan yung ano, yung wala naman siguro naglalaban dyan sa Pasay na hindi nakaranas ng masamang score. That is the part of our uh, growing, uh, growing up as a breeder. That is the lessons that we learn from the pit. Kailangan natin maranasan yun bago tayo magiging matatag sa mga laban natin. Ang gaya ng sinabi ko sa iyo, ang breeding kasi is a passion, no? It reflects your personalities. Kung ano yung pinapalabas mo manok, yun din siguro yung pagkatao mo. So, sa akin kasi, uh, kung ano lang yung contented ako kung ano yung bloodline na meron sa akin. Hindi yung masyado akong malikot sa bloodlines. Kung ano yung uh, nandyan, di-develop ko. Kung hindi kaya, that's the time na saka ka siguro mag-isip, mag-decide into other options na mag-quit sa bloodline na yan kung hindi talaga po pwede at uobra sa gitnang labanan. Ang mabibigay kong tips, hindi pwede na during labanan ka lang magpakita na may-ari ng farm. No? You have to supervise doon sa sisiw pa lang yung health ng sisiw. Nandyan yung complete vaccinations. Nandyan yung uh, strict culling, especially kapag hindi maluwag yung lugar mo. At the same time, madami kang hawak na bloodlines, no? So, walang mercy ang killing ng ano, ng sa range until makuha mo yung gusto mong ano, proportion ng mga panlaban mo. Dito mo pwedeng kunin yung mga imaginations mo kung ano yung gusto mong uh, category na nilalaban mo. Siguro, umpisa mo sa tamang farm managing ng ano, management ng ano ng ng breeding. Malak- napakalaking halaga ang nutrition sa manok. Number one, ang manok kasi uh, kahit nasa pit na yung manok, hindi mo pwedeng kausapin yan kung ano yung kulang, ano yung sobra sa kanya. So, nandito kasi tayo sa countries na napakaraming products. Na ang daming products na magagaling, ang daming products na magaganda. Sa akin kasi ang ginawa ko nung una, uh, actually this is not the first time that we use this product. Ano? Ginamit din namin to how often na labanan namin, yung mga previous namin na labanan. Dito kami hiyang eh. Uh, doon kasi ako sa product na yung tao ko, hindi siya mahirap mag-point ng manok. Kasi ang napakadaling i-point na manok and napakabilis manalo. Kung the more na is easier na i-point na manok, the better na performance na pinapakita niya sa ano, the best performance na pinapakita niya sa during the pit. Pero pag mahirap i-point yung manok, mananalo man siya, pero hirap din siya sa mana- pagkapanalo niya. So, saan ka doon sa dalawang options na sinabi ko? Doon kami lagi sa madaling i-point na product at madaling ma- madaling ipanalo na product. Kasi dito, science na ang labanan. Hindi mo pwede sabihin na senyalado yung manok mo, pagtanggal mo ng bayna, eh mananalo na. Ang, ito yung may advice ko muna doon sa mga O F W, no? If you're still uh, active or you're still in abroad and you plan to breed here in our country or in our provinces, uh, siguro, pang ma-advise ko, wag muna. Ang sabong kasi at bloodline, nandyan lang naman. Every day, every month, every year, nag-i-increase o nag, nag, ano, lalong uh, tumitibay o lalong uh, umaasenso ang mga bloodlines na meron na dito sa Pilipinas. Isa, isa ang Pilipinas ng pinakamarami at pinakamaraming magagaling na breeders, pinakamaraming bloodlines, kasi open ang importations, et cetera. Yung mga beginners, uh, even though marami kayong pera, uh, based sa experience ko, Don't waste your money to import, to acquire chickens without your own supervisions, without your own initiatives, how to breed them, how to propagate them, and how to fight them. Dito, ang pinag-uusapan dito sa industries natin is almost a millions of money. You waste more monies kapag hindi ikaw mismo yung nakaharap doon sa mga alaga mo, doon sa mga tao mo. Ang sa akin na, base sa akin, nakabase ako dito, pero yung time ko umiikot sa negosyo ko. But if you roaming, going around in my farm, you seen malalaking ano, C C T V yan. Equip ako ng C C T V. But then, hindi enough yun to, to monitor my bloodline. Ito, uh, ewan ko lang kung agree yung mga ibang viewers natin, no? Yung, ang original entry should be dalawang entry lang. Ito yung sinelect ko from my farm in Cagayan, no? They are all multiple winners, yung mga manok na to. So, naglab-, nagbaba ako ng manok from Cagayan, going here in Manila, uh, ng twenty-four na manok. This is good for two entries. Yung manok na yun go, napunta sa, sa, ano, sa training camp ko sa Batangas. So, yung mga handler ko kasi dito, dedicated na kami sa Mindanao, sa mga laban doon sa Mindanao. So, uh, nag-stay sila kay Kong, saka kay Gob. Now, nung time na yon, uh, since nahinto yung laban namin nila Gob, Governor doon sa Mindanao, pinababalik ko sila dito. Ang manok dito is a bull stag. No? So, I don't, uh, hindi ko ma-imagine na magkaroon ako ng isang entry dito. Now, nung dumating sila, uh, sabi ko sa kanila, anong edad ng mga manok dito sa farm? Sabi nila, sir, meron tayong mga two-year-old. Uh, so, two months before the World Slasher, October. Sabi ko sa kanila, pwede ba natin gamitin yan for World Slasher? Natawa sila sa akin. Sir, ang World Slasher should be three-year-old to four-year-old. Di, nagbitaw kami. Nagbiro ako after na namin magbitaw. O, yung mga manok natin dito, parang three-year-old na. So, akala ko hindi nila seryoso yung sinabi ko, no, na ang palo ng manok, uh, parang three-year-old. So, that night, kinausap ko si Nick, si Nicolo ng Black Rooster. Sabi ko, bro, uh, dagdagan ko yung order ko for conditioning sa'yo. Uh, I have one entry from Infanta and two entries for Batangas. Sabi niya, sige bro, uh, ayusin natin yung order. So, nagtaka siya, siguro siya, bakit may entry sa Infanta? No? Kasi alam naman niya, walang handler dito, walang cock.
So, hindi naman niya siguro na ano na itanong sa akin bakit nag-order ako. So, nagpadala siya ng ano ng mga pang-conditioning na na feeds. So, ako naman kasi doon, hindi ko inaalam kung magkano lahat, everything. So, saka ko nga lang na-realize na nandun pala yung support niya, kinausap niya ng mga handler. Sila na yung nag-program sa lahat ng mga conditioning method namin. Nagiging tatlo yung entry. Yung elimination nito, first day, and then sa Batangas, second day. Hindi ko pinagsabay din. So, supervise pa rin ni Nicolo sila. Nandun pa rin siya. Uh, kasama pa rin si Nicolo sa team. Until umabot kami sa finals. Nung time na yon, uh, I don't expect na aabot kami sa finals, sa grand finals, no? But then, nung, nung semis, ng second day of semis, kasi pumasok na yung first day namin eh. Uh, perfect yung semis noon. Tapos, yung dalawang entry, uh, perfect, uh, sorry, five wins, one draw. So sabi ng lahat ng boys sa akin, "Boss, we are, uh, this is our way going to the to grand finals." So nung time na yon, uh, napadasal ako. Sabi ko, I don't expect it, this na tatlong entry ang pumasok. Anyway, sabi ko sa kanila, siguro uh, it's a time of team effort ito, saka blessings from the Lord na umabot tayo sa grand finals. Uh, dito ko na-appreciate, dito ko nakita yung team effort. Kung lahat ay good vibes, walang, eh ito kasi mali si ganito, eh ito mali si ganyan, mali yung pagtari. So wala akong narinig sa tao kong gano'n that time. So nakita ko na focusing kami lahat sa manok, sa moisture, sa droppings, and also dun sa uh, gaffing until umabot sila dun sa sa gradas, sa Araneta. Uh, maraming salamat po sa mga nagtiwala sa mga bloodlines na in-acquire nyo sa akin. At the same time, yung mga conditionings namin ng, nung, nung laban sa World Slasher, sila, yung team natin, sila Mister Uh, Nick of uh, Black Rooster, ang aking team, ang handlers, si Dado, si Val, si Alexis, yung gaffer ko, and then yung mga sumusuport, yung sa mga event, nag- nagbibigay ng schedule sa akin, si, si Jing, mga kaibigan ko na nakasubaybay sa mga laban ko, Tito Joe, Mayor Edsa, uh, Kong Larry Waknang, Tito Nick, parang ama ko di, sa sabong, nandyan lagi sa likuran ko, sa tabi ko, uh, saka siya, siyempre, yung idol ko. Uh, Mang Nick, thank you sa mga advices. And then, sa mga Ah, kapatid ko na sumusuporta sa passion kong ito. And uh, i-dedicate ko to sa aking yung yung pag-champion ko sa aking ama at sa aking sa ating Panginoon. Maraming salamat po at uh, sana masundan ulit po yung ano namin, yung mga nakuha namin na ano na accomplishment sa Sabong. Maraming salamat po and mabuhay po tayong lahat.